Hello guys, uh, magandang tanghali. Uh, nandito po tayo sa farm, sa backyard, sa mini farm. Para na po siyang gubat.
Pa,
Ayan.
tulungan mo ako. Gag
Ayan, ang nakuha natin ngayon, na-harvest natin, ayan, ampalaya, patola at bulaklak ng kalabasa. Wait lang, makukunin ko lang isang ampalaya. Aba, nag-away pa nga ang aking tagpi at ang aking mami tiger eh.
Meron dito pa.
Oh, wait lang. Kunin ko lang itong isa. Aray, sumabit yung sombrero ko.
Bubunting.
Ito. Ito guys. Oh, wow. That's good. Yun. Diba? Sige, mag-away kayo. Ah, kayo guys, may nakikita kayo. Sabihin nyo na lang, ituro nyo sa akin. Ang ating bayabas ay tumabang na, gawa ng nalukuban na siya ng patola. Hmm. Amis friend. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hulog. Tayo, kailangan ni mama ng panungkit. Kailangan ba panungkit?
Nakuha ko na. Halika. Dahan ka dyan, may bubog siya.
Tangina, tarantado naman naglagay nito rito.
Nasaan ba si Uncle?
May bubog pa.
Aray ko. Dahan ka dyan, dyan, dyan.
Oo, nakita ko yan, ma.
Tumingin ka. Tumingin ka sa rito. Na ano?
Kunin mo na yan.
Ha? Ha?
Kunin mo na.
Sure? Nasa ba si Uncle? Doon sa butas mo ilagay.
Delikado to eh.
Nasaan ba si Uncle?
M P.
Ha?
Ano nating harang para hindi ka rito pupunta.
Yan. Eh, harang bubog. Bubog yan ha. Ito. Hindi na na, kahit di na natin itayo ma. Oh.
Ah, hindi. Itutusok mo. Hindi yan. Yung isa, itutusok natin. Pa, eto.
Magtanim na lang ng bago.
O, wag na.
Wag na.
Para tumag.
Kunin mo na yung kalabasa natin.
Aray ko.
Akin na. Ako na maglalagay.
Si Uncle ba pumasok?
Pumasok, may trabaho yun.
Mm.
Yung sa ako sa papaya, ikaw naglagay.
Ha? Oo.
Oh, laki na rin ng, ng mangga.
In-stapler ko.
Oh.
Kasi maraming pumapasok.
Akin na yung ano.
Oh.
Diba, may bunga na rin yung kalabasa natin guys. At kukunin pa natin to. Yan ang papaya natin guys. Oh. Yan. Bunga na rin. Ito, nakadali pa tayo ng isa pang malaki-laking ampalaya. Masarap na naman ang ating hapunan guys. Uh, nawala yung nakita ko. Ito ba yun? Ayun nga, isa nga lang. Ma, hawakan mo nga ma.
Ano ba?
Ma, mo, kukunin ko lang yung ampalaya.
Saan?
Hmm.
Malaki ba?
Parang dalawa to eh.
Teka lang.
Nawala yung isa. Dalawa.
Baka mabali yung ano.
Dalawa yung nakita ko eh.
Hindi, baka mabali yung mangga.
Hindi yan.
Oh, gupitin, gupit, gupit.
Oh, gupit.
Baka mabali yung mangga dyan ta, ha?
Dalawa yan eh. Ma atras ako. Saan pa yung isa? Dalawa yung nakita ko guys eh.
May bubog dyan, ha?
Ah, hindi. Isa na rin pala yun.
Maliit pa yung ano, nandyan.
Ano, hindi na. Yung panungkit, iuwi na to. And guys. Babay na guys. <laughs> Uwi na tayo. Medyo nakarami-rami na tayo. Meron na tayong pang-ulam mamayang gabi. Sa totoo lang, marami pa to eh. Ayan oh. Hindi ko lang gaano makita kasi. Lalo-halo na kasi sila. Ayan oh, naganda ulog-ulog na nga oh.
Ito, tinakbo. May bayabas dalawa. Pwede yun. Ay, ito pala talbos. Ito pala yung nahanap ko. Ng ano, kalabasa. Umaakyat eh.
So, yan yung sa next week natin yan guys.
Ano yan? Tago talaga yan. Kailangan.
Next week palaki natin ng konti guys. Ano ma, nangangati na ako. Lalabas na ako. Dami ko ng pantal sa binti guys. Mukhang na ako lumabas. Bitbitin ko na to ha.
Oo, yung panungkit dalhin mo na.
Hindi ko mabibitbit. May ako cellphone eh.
Ay, ako na may hawak.
Bye guys. Thank you for oh, thank you for watching always. Ledy four twenty. Pawis na pawis ako.
Ang dami nating patola pag umano yan.
<laughs> Thank you. Love you.